Kumita ako ng nasa three point two zero dollars mula sa pagsasagot ng survey sa website na ito. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano kumita online sa pamamagitan ng pagsasagot ng survey sa website na ito. Oops, pero bago ko i-reveal ang website na ito, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ang pangalan ng website na ito ay SuperPayMe. Para makapagsimulang kumita at magkaroon ng bonus na one dollar ay pindutin yung login to earn sa website. Maraming survey providers ang SuperPayMe. Since ako existing members na ay dito ako magla-login. Sa registration ay kailangan ilagay ang user details at mailing address at additional information. Dito sa dashboard ay pwede ka nang kumita ng mga paid surveys. Marami silang partners kagaya ng C P X Research at Prime Survey at BitLabs. Sige, try nga natin mag-survey sa BitLabs. Pindutin yung automotive. Kapag tayo qualified ay pindutin yung start survey. Tapos ibigay yung information na kailangan para sa pre-qualification kung pwede kang makasali sa survey. Super easy lang ng mga tinatanong dito sa pre-qualification survey. At kung natapos mo na yung pre-qualification at may sagot na lahat, ay pindutin yung blue button. Ay nako, mukhang hindi tayo natanggap sa survey. Pero okay lang, at least may reward tayo na compensation na zero point seven four points. Dito ako natanggap sa survey na ito mula sa C P X Research. Tandaan na ang pagtitake ng survey ay kailangan maging honest and true sa mga answers. Isa pa, take your time at huwag kabilisan dahil baka ikaw ay madisqualified. Ang SuperPayMe din ay mayroong mga offer walls na kung saan maraming ino-offer na survey at pwede ka rin kumita mula sa games.
Napakaraming games na pwede mong pagpilian na kung saan yung points ay pwede mong i-convert sa cash. At ito ang aking proof of payment sa mga survey providers mula sa Prime Survey, C P X Research at BitLabs. Kumita ako rito ng thirty cents, fifty cents, sixty cents, seventy cents at even one dollar. Ang payment method sa SuperPayMe ay PayPal with a minimum of three dollars at Skrill with a minimum of five dollars. Di ba napakababa ng minimum payout nito? Noong ako ay nag-payout ng three point two zero dollars ay after ng eight hours ay dumating na at may nag-email sa akin na congratulations on earning another payment from SuperPayMe. Dalawang araw ko lang tong ginugol during my free time. At yes, worth it. Kumita ako during my free time. Nasa PayPal balance ko na yung aking kinita mula sa SuperPayMe. Earn twenty percent bonus sa Prime Survey. Kaya hurry, mag-sign up na. Nasa description box sa baba at sa comment section yung link. Kaya mag-sign up ka na.